Yan, tingnan nyo ito mga idol kung gaano kalakas yung kabig niya mo. Oh, di ba? Ang tigas na oh. Oh. Kaya kayo dyan oh. Umalog oh.
Gitna mo.
Oh. Pagdating sa gitna, dapat swabe lang yan eh. Oh, di ba? Kaya maramdaman nyo na, kaya kayo, huwag nyo tipirin yung motor nyo. Pag huwag nyo na paabutin sa ganito. Oh. <laughs> Magandang araw sa lahat ng mga dudong at inday natin dyan. Kumusta na kayo, ano? Dito na naman ako ngayon, nagbabalik, ano? Nagbabalik ang inyong dudong. Ah, bali, wala lang. Pupunta lang ako sa bahay ng tropa, may papagawa na naman sa motor. <laughs> Bali, may ipapagawa lang ako sa motor ko. Yung uh, bull race kasi nito, ang lakas na ng kabig, ano? Kasi ramdam na ramdam ko na yung kabig, eh, lalo pag mabagal yung takbo. Kaya kayong mga idol, kayo mga idol, ano, pag halimbawang uh, nararamdaman nyo na na parang kumakabig na yung uh, manibela nyo, pacheck nyo na para mapalitan na kung dapat bang uh, palitan. Kasi napakadelikado din kaya. Kasi paano kung mabilis yung takbo mo, tapos bigla na lang, uh, di ba, kakabig, aksidente pa yung uh, ano, mangyayari sa'yo. Huwag naman sana. Wala eh, ganun talaga yung motor, wali, <laughs> kasama sa maintenance eh. Magagalit na naman si Inday nito. Ano na naman yan, Dong? Ano na naman yung ginagawa mo sa motor mo? Ganun ba talaga yung mga babae, ano? Ay, nako. Ayun, medyo malapit na tayo mga idol, no? Malapit na tayo sa bahay ng tropa. Sa mga ano nga pala dyan, sa mga uh, sniper user dyan, ano, mapa version one, version two, or version three man yan. Pag malapit na kayo dito sa Cavite, dito sa Lancaster, dito na kayo magpapagawa sa tropa mga idol. Sulit to, sulit to mga idol. Recommended to, yung tropa na to. Ayun, naka-sniper, baka dun galing yun. Sana nga eh, next year, sana magka, magkaroon na ng sariling shop yung tropa. I mean, ano, shop sa labas. Pwesto, pwesto kumbaga. Para mas marami pa siyang mga customer na makukuha.
Ren! Yan yung one three five project niya. Classic.
Pogi ng motor ah.
Hindi ba pogi yung may-ari?
Hindi. Ay, pogi, naka-helmet pa eh.
Ah, siyempre. Oo. Pag naka-helmet, pogi tayo. Ano ka ba? Walang gawa.
Nakaalis lang, eh, nakasalubong.
Ay, sa loob mo, kung dilaw na motor. Sabi ko na nga ba, sabi ko, siguro doon doon to galing, sabi ko. Faito, Ball Race. Faito, baka naman. Yan, tingnan nyo ito mga idol kung gaano kalakas yung kabig niya. Ano mo? Oh, di ba? Ang tigas na, oh. Oh. Kaya kayo dyan, oh. Umalog, oh.
Gitna mo.
Oh.
Na, na
Pagdating sa gitna, dapat swabe lang yan, eh. Oh, di ba? Kaya maramdaman nyo na. Kaya kayo, huwag nyo tipirin yung motor nyo. Pag huwag nyo na paabutin sa ganito. Oh. <laughs> Hmm? Nauna nag-upgrade ng makina kasi dito, eh. Lately lang naman to bumigay na. Eh, sakto walang budget. Kaya ngayon na lang ulit. Grabe talaga lakas ng kabig. Durog na siguro to, no?
Hindi, hindi pa yan. May mga butas lang yan.
Parang lubog, no? Lumulubog, no?
Ano, oh, tuyong-tuyo oh. Mm.
Kaya nga, no? Wala palang tagas yung front suspension ko.
Pag naluwag na yan, sasabay na lang yan. Grabe ang kabuk mo, halatang matagal na.
Ginagalaw.
Hindi nagagalaw to. Ayan oh. <laughs>
Yan, ang lubog na, oh.
Mm.
Bumabakat na yung mga bulitas, oh. Ang lakas na ng kabig.
Bearing ng R C B.
Palitin tayo ng front bearing. Ayan, oh, ayan, oh. Pag inikot mo, hindi na tumutuloy. Ayan. Tigas, matigas na siya. Mabilis masira yung ano, stock na bearing ng R C B. Kasama to sa ano eh, kasama sa pagbili ng mags. So, kita mo, kita niyo yan, kita niyo yan mga idol yan, oh, ayaw umikot.
Ay, umikot.
Oh, di ba? Oh, yun, umikot siya pero matigas.
Mm, tigas.
Ito yung stock din natin, di ba? N S K na ba yung stock natin?
Oo. Oo, sa mga ano.
Kaya matibay rin talaga itong N S K na to eh. Ito yung stock na brand.
Yun, oh.
Ito naman, naikot. Pero naalog na, baka mo.
Kaya, ayun, oh, naalog na siya.
Naikot naman siya, kaso alog na.
Alog na. Garalgal na rin yung ikot niya.
Ah.
Garalgal na rin. Kaya naman kinalawang na, oh.
It, ito nga talagang ano, ito talaga yung ito talaga na side sa may this side, this.
Pasok na ng tubig. Sakit niya, no? So, malapit sa disc, no?
Mm, ito yung madalas na babasag.
Nauna, unang nababasag. Balikan sisyo na. Ayun, naibalik na lahat. Palitan ng ball race, palitan ng bearing.
Okay, try mo.
Tapos itong sinabi kong front shock na tumatagas, wala naman palang tagas.
Wala na. Try mo, alugin mo.
Oh, di ba swabe na, oh. Kanina, pag ginaganon mo, pumipitik siya, tug, gumaganon. Ngayon, yan, mga swabe na, oh. Yan, dapat ganon. Ah, kahit kayo lang, malalaman nyo talaga na kung kumakabig o hindi. Kasi hindi na siya normal eh. Yan, oh, napakaswabe, oh.
Na.
So, ayun. Natapos din, ano, ayun, swabe na, ano, napaka swabe na ng uh, manibela ko. Parang nakakapanibago kasi parang ang lambot eh. Swabing swabe. So, hanggang dito na lang muna, ano. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi and God bless. Alright.